Magmula nang maliit ka pa, hindi ka namin nabigyan ng tahanan na buo. Pagkatapos naming magdiborsyo ng iyong itay, tumira ka sa kanya. At ayaw sa iyo ng iyong tiyahin. Walang magawa ang iyong itay. Ang magawa lang niya ay ibalik ka sa akin. Talagang litong-lito ako noon. At nakatuon lamang ako sa negosyo at kumita ng pera. At wala akong panahon na alagaan ka. Ipinadala kita sa mga kamag-anak at kaibigan at ipinaalaga ka sa ibang mga tao. Nung panahong yun, sa tuwing nakikita kita, na nakaupong mag-isa, naghihintay sa akin para sunduin ka mula sa ibang bahay, na parang isang ulila. Naramdaman kong
Bakit naging napakahirap ang buhay ko? Bakit ako hindi nagkaroon ng pamilya na buo?
hindi ko ginampanan ang aking mga responsibilidad bilang ina. Hindi kita inalagaan. Ngayon, wala na ang iyong ama. May sakit ako. At ang iyong kapatid ay hindi maayos ang kalusugan. Napakabata mo pa. Wala ka pa nga sa hustong gulang. Subalit ang pasanin ng pamilyang ito ay napunta sa iyong mga balikat. Hindi ko kayang makita ka na nagdurusa ng sobra. Napakalaki ng utang ko sa iyo.
Inay, wala po yun. Naniniwala na tayo sa Diyos ngayon. Sa tahanan ng Diyos. Natikman ko ang pagmamahal ng mga kapatid. Ang init ng pamilya ng Diyos. Kung hindi dahil sa paniniwala sa Diyos, hindi ko makakayanang magpatuloy.
Magmula nung naniwala tayo sa Diyos, naranasan natin ang kanyang pagmamahal at ang pagmamahal ng ating mga kapatid. At sa wakas naramdaman natin na tanging ang Diyos ang pagmamahal at tanging ang Diyos ang lubusang nagmamahal sa mga tao. Dapat tayong mabuhay na umaasa sa Diyos, hindi maaaring asahan ang mga tao.